Dito po sa Tampac Uno, Sityo Melebo.
Opo.
At uh, meron tayong mga kapanayam na magsasaka. Kuya, ano pangalan mo, kuya?
Jerry Pagalanan po.
Ayun. Oh, nagpagapas ka na. Kailan ka ba nagbenta ng palay?
Noong A uno po.
Noong araw, no?
A uno ng nitong kwan lang, Lunes lang po.
Yun din yung araw ng pagapas mo.
Opo.
Oh, kamusta? Magkano nabili ang palay mo?
Nakuha po ng twenty-four fifty yung kwan na po.
twenty-four fifty per kilo.
Opo, per kilo.
Ano ang M C ng palay mo nung binili?
twenty-eight po.
twenty-eight. Eh, sino ba bumili ng uh, palay mo? Taga Guimba ba o Dayo?
Dayo po.
Yung po bang uh, dayong buyer, eh, kakilala mo? O lumapit lamang sa'yo?
Lumapit lang po dito, may umaano po sila ng mga ahente na mga taga dito rin.
Ah, dati ka na bang uh, nakapagbenta sa kanya nung mga nakarang uh, ani mo?
Ngayon lang din po. Ngayon lang po ako nagbigay sa kanila.
Ayun. Eh, yung bang mga taga rito sa Guimba, hindi ba lumalapit sa'yo? Yung buyer sa Guimba?
Luma- Lumalapit din po sila, kaso nga lang po, hindi po sila pare-parehas kumuha ng presyo. Yung kadalasan po, yung mga buyer pa po dito ang mababa kumuha. Kaya po napipilitan kaming magbigay sa mga dayo.
Ah, oh, sige po, salamat po kuya.
Opo.